Hello guys, ayan nga at nakikita nyo napakarami nakatambak dyan ay ilan lamang po sa mga nabili ko sa TikTok, sa Shopee at kung saan saan pang platform na kung saan ang pinakamarami dyan ay sa TikTok account. Ayan, sobrang dami po niyan. At uh, hindi na natin maisa-isa pero subukan natin ulit. Ayan, kung legit product o magtatanong kayo ng mga legit product, ayan po. Kitang-kita nyo po na napakadami niyan at hindi lang po yan. Yan ay ilan lamang po sa mga nabili ko. Yan. At kung tinatanong ay kung legit, pwede po kayo magtanong sa akin. So sa lahat po na naghahanap, alam ko po na maraming nagtatanong po sa inyo, saan po ba may legit na ganito, saan po ba yung shop nyo, asan po ba yung link. Yan, lalo na sa YouTube account. Naghahanap po kayo ng link kung nagbeben-, nagbebenta ba ako. Ayun po, nasa TikTok po shop, Man at Work. Hanapin nyo po sa TikTok yung Man at Work three one eight nine. Pares na pares po ng pangalan ng aking TikTok sa ay pangalan ng YouTube ko at TikTok ay iisa po. Hanapin nyo lang po yung Man at Work three one eight nine sa YouTube ay sa TikTok. And then makikita nyo na po doon yung ah, Uh, yellow basket. Yon, pwede nyo pong puntahan mismo doon po sa aking uh, basket. Ayan, na makita kung ano-ano po yung mga naka-display na store, na shop. Doon po kayo bumili. Yan po. Kikita nyo po siya. Yan. So, maraming marami po yan. Ay ilan lamang po yan sa mga nabili ko. So, yan, para masagot na po kayo, punta lang po kayo sa TikTok ko at pumili po doon ng mga product. Doon po kayo bumili sa aking uh, TikTok Man at Work three one eight nine na mga product. Ayun po. Support nyo po ako at susuportahan ko din po kayo para dun sa mga legit na store. Yung mga legit store po na binilhan ko ay nandun mismo sa aking TikTok account. Doon po kayo bumili para iwas mo uh, budol, iwas scam sa mga uh, product nyo na binibili. So, ayan po, nakikita nyo ilan lamang po yan. Ngayon, yung mga product po dyan na hindi ko isasama doon sa aking TikTok at saka sa vlog ko na hindi nyo po nakikita, ibig po sabihin nun ay hindi po okay yung product. Pag nakita nyo po na nasa YouTube ko Yun po ay mga legit talaga at pinag-aralan ko, ginamit ko. Hindi po pwedeng, eto, katulad neto, hindi ko naman sinisiraan. Hindi naging maganda yung effect niyan sa akin, so hindi ko siya binlog. Yan, pinag-iingat ko lang kayo, katulad niyan, di ba? So isa ito sa product na hindi ko talaga i-vlog kasi naging iba yung effect niya sa akin talagang, alam mo na, basta. So ayun. Ito napakaganda po niyan, murang-mura lang po yan. Pero hindi ko po yan na-vlog, hindi ko pa nailalagay sa akin TikTok, pero napakamura. Kung ito po at saka ito ang pagkukumprahin ng bango, yung Soft Cloud, pati yung pinakamaliit na ito na pinakamabango, mas mabango po ito. Sobrang ga-, sobrang mura, napakabango. Masasabi ko na kung pangregalo din, yan ang the best. Tumatagal po in three days, legit, yung pabango na yan sa damit. So, yun po. So, ayan lahat yung mga product natin. Ito, kapag bukas po <laughs> yung bahay nyo, na, ang bilis maubos. So, hindi ko na siya binlog. Ayan. So, yun lang po guys. Kung may mga katanungan kayo at hindi pa ako nakakapag, ah, vlog, ayan. Punta lang po kayo sa aking TikTok account. Doon po kayo mamili. Mga legit po yung nilalagay ko doon. Sobra, the best na sunblock ever. Pang skin tone na mukha, sobrang ganda. Pampahid sa katawan, sobrang ganda. Pampatak sa mata, pampalinis, dalawa yan. Sobrang ganda. Wax. Ah, maganda nito yung kulay black, mabango. Sobra. Maganda to pang glass skin, pati yung isa pa nito, sobra. Eto, hindi ko pa to na iba-vlog, pero nagamit ko na siya, panalong panalo. Kaya swerte yung mga unang bumili nitong brown balm. Sobrang ganda. Ayan, lipstick. Ayan. Yung Sunisa, nagamit ko na yung parang shampoo niya. Sobrang legit. Yung pampatay arthritis. Ito yung sa makeup. Pagtapos make-upan, yung mga nalulusong makeup, ito. Yung pouch sa hilo na nag-viral sa akin, yan. Ito po yun. Pag nahihilo sa biyahe, pwede nyo pong idikit sa ilalim ng tenga nyo. Yan po siya. Ito, hindi ko na siya binlog kasi sa, si Asla ay basta. Nasabi ko na yun doon sa unang vlog ko. So, ayun. Ito, maganda to. Ah, hindi po yung balat yung nagbabakbak, kundi yung mismong, ah, nilagay natin sa mukha na liquid niya. So, eto, yung ginagamit ng mga artista, panalo to. Eto, akala ko hindi magbobom. Sobrang ganda. Tatlo yung kinuha ko nito. Sobrang panalo. Kung masakit ang ulo, may nararamdaman sa kasusa, kasuan. Double to eh, double purpose to eh. Na-vlog ko na to sa aking, ah, YouTube, pero wala po sa TikTok account. Pero nasa, ah, lalagay ko na rin sa TikTok account kung naghahanap po kayo. Retinol, ayan. Marami po yan guys, sobrang dami. So hindi ko pa po mailagay yung iba kasi hindi kakasya kapag ka nilagay ko po dito. Baka mapuno yung buong bahay sa sobrang damit, magulan kayo. Eto, oh.
Pantagal sa ano, almoranas. So kung may mga tanungan kayo sa aking product guys, eh mag-comment lang po kayo sa video ito at sasagutin natin. So for now, pinopromote ko po yung aking TikTok account na Man at Work three one eight nine na naghahanap ng mga product na binablog ko, nandoon po at bilhin nyo po. Ayun lang po. Yun. Uh, sa muli, marami pong salamat at kumikita na yung aking TikTok account. Sobrang blessing na natutulungan nyo na din ako at the same time. Ayun. Huwag nyo pong skip yung ating uh, patalastas at taray, patalastas. Yung mga ads natin dyan. Tuloy-tuloy po kayo sa pag-subscribe para sa mga ganitong uh, product natin at ipapakita ko po sa inyo yung, ayan, ito pa po. Itong pabango na yan, ayan po yan, oh. Yan, yan po yung product. Essent Lab yan, mga conditioner natin. Ito ano to eh, yung pants na to, yan, yung pants powder na yan, ay ano po yan, ah, tatlo. Isa na lang ang natira. Sobrang legit nung product na yon. So, yun lang. At kung may mga tanong kayo, tanong lang po kayo ng tanong. Kahit sa TikTok sumasagot ako, sa F B page ng Man at Work, nagtatanong po ako. Yung legit po na yan is Miracle Soap. Yan po yun sa kapartner nito para sa may mga almoranas. Sobrang legit po niyan guys. So, paano? Basta kung gusto nyo po ng product na legit na product, punta lang po kayo sa TikTok. Yun lang. Maraming salamat. Bye!